Tinuruan ko nga pala si Papa Tampi mag-sturdy. Nakaka-stress talaga magturo sa kanya. Tuturo ko, sana masundan nyo. Dito nga pala sinilip ko sa bintana. Lumabas nga pala ako ng bahay dahil sobrang lakas ng ulan. Meron nga palang bagyo ngayon. Kaya naman mag-ingat nga pala tayo lahat. Dahil nga pala ang bilis bumaha ngayon. Sumilip nga pala ako sa labas. Buti na lang hindi pa nagbabaha. Wala nga pala akong magawa ngayon. Dahil nga pala sobrang lakas ng ulan. Kaya naman pumasok na nga pala ako sa loob. Dito nga pala naisipan ko na lang mag-sturdy. Dahil nga pala masarap mag-sturdy sa damo. Dito nga pala sabi ni Papa Tampi, patingin naman ng mga sturdy nyo. Dahil nga pala gagawa siya ng reaction video. Dito nga pala pumasok na ako sa loob dahil meron ako naisip. Papa Tampi, gusto mo turuan kita mag-sturdy?
Oh. Sturdy?
Oh.
Turuan mo ako.
Oh.
O sige, pwede din. Baka mahirap yun.
Hindi, madali lang yun.
Madali? Baka ano ah, mapagod ako sa pinapagawa mo sa akin. Talagang gusto mo talaga magturo ah. Sige, tara, paano nga ba?
Kukunin ko nga pala yung salamin para makita yung mga steps natin. Pala mga Don David, wala kami magawa. Mag-sturdy sana kami kaso naulan. Naman magpa-practice na ako, tuturuan ko na si Papa Tampi.
Tuturuan daw ako ni Don David kung paano daw mag-sturdy. Oh, Don David, paano nga ba mag-sturdy? Ha?
Ha?
Paano mag-sturdy? Anong una muna?
Una, ganito.
Ganyan.
Oh.
Tapos, ganon.
Sabay, ganon. Sabay.
Tapos, ano? Ganyan, ganyan.
Tapos, pagsabay-sabay mo, ganon.
Dapat sabay-sabay.
Ganon.
Oh. Sabaw-sabaw daw, sabi ni Tampo. Para, dahan-dahan lang. Paano kung makasasabay yung sasabi mo?
Sabay ganito.
Oh.
Sabay ganito.
Ganyan.
Sabay ganito.
Oh.
Sabay ganito.
Pupush, pupush. Okay. Kaya guys, tuturuan nga pala ako ni Don David. Kaya let's go. Paano nga ba, Don David, ang mag-sturdy?
Una, ganito.
Oh. Ganito.
Mababa lang, hindi mataas.
<laughs> Oh, ganito.
Ganon.
Ganon.
Sabay ganon.
Ganon.
Sabay ganon.
Oh. Ganon.
Sabay ganon.
Ganon. Oh.
Sabay ganon.
Ganon.
<laughs> Hindi kasi ganon.
Ay, paano ba? Oh, ganon, oh.
Ganon.
Oh, ganon.
Ganon. Tao.
Ganon. Okay na. Wala, sabay tayo, sabay tayo. May bilang. One, two, three, go. Ang bilis naman eh. <laughs> Oh. Hello. Ganun pala yun, guys. Ganito. Ganito. Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Ganon.
Oh.
Ganon. Ganon. <laughs> Oh. Tama ba yun? Ha? Ay, dahan-dahan kasi ikaw naman, ikaw naman.
Sige, sige.
O, ayan, guys. So, dahan-dahan na, oh.
Ganon.
Ganon. Hello. Kita ang papa niyo. Ah.
Ganon.
Ganon.
Sabay ganon.
Ganyan.
Sabay ganon.
Oh.
Ganon, oh. Ganito.
No, ganun pala yun. Ganun. Basta guys, hindi ko talagang maintindihan itong mga sturdy na to. Pasend naman ng mga sturdy nyo. And, kaya ano ko, re-reaction ko guys.
Parang ganito.
Ha? Okay, parang ganito. Oh. No. <laughs> So hanggang dito na lang ang aming istorya. Paalam.